Oktubre labinsyam, dalawang libo dalawampu't lima. Linggo ng umaga, medyo tahimik sa paligid ng Louvre. Alas nuwebe trenta ng umaga. Apat na lalaking naka-construction uniform ang dumating sakay ng isang delivery truck na may lift. Suot nila ang mga high-visibility vests, hard hats, at may dala silang mga tools na mukhang pang-maintenance. Walang pumansin dahil karaniwan ang ganitong setup sa Paris. Pero sa loob ng walong minuto, nagbago ang lahat. Ginamit nila ang lift para makaakyat sa balcony ng Galerie d'Apollon. Isa sa kanila, tila leader, ang naglabas ng industrial disc cutter at ginupit ang salamin ng bintana. Pagkapasok, diretso sila sa mga display cases. Walang ingay, walang alarma. Parang alam nila eksakto kung alin ang hindi naka-motion sensor. Sa loob lang ng pitong minuto at apatnapung segundo, nilimas nila ang walong piraso ng alahas. Halaga, eighty-eight million euros o mahigit limang punto anim na bilyong piso. Pagkatapos ng pagnanakaw, tumalon ang isa sa mga magnanakaw pababa sa lift. May dalang malaking black bag. Tumakbo sila papasok sa side street at naglaho. Ang C C T V footage ay tumigil sa isang punto dahil ayon sa mga investigator, may sabwatan sa loob. Ang tanong, sino ang tumulong? Lumabas sa investigasyon na may ilang staff na nag-report ng maintenance request noong araw na yon. Pero walang record ng anumang uh, official maintenance permit. Ibig sabihin, posibleng na-hack o na-manipulate ang schedule ng Louvre system. Dalawang araw matapos ang heist, isang truck na kapareho ng ginamit sa footage ang natagpuan sa labas ng Paris, iniwan na bukas, walang laman. Pero may natirang fingerprint. At doon nagsimula ang unang lead. Sa loob ng isang linggo, dalawang lalaki ang naaresto. Ang una, nahuli sa Charles de Gaulle Airport. Papalipad sana pa Spain. Ang ikalawa, sa isang warehouse kung saan nakita ang ilang tools na kapareho ng ginamit sa pagnanakaw. Pero ito ang twist. Sa loob ng warehouse may mga gemstones na natagpuang peke. Oo, fake stones gawa sa high-grade glass at cubic zirconia. Ayon sa report, mukhang napalitan na pala ang ilang orihinal na hiyas bago pa ang heist. Ibig sabihin, maaaring inside job ito at ang totoong hiyas matagal nang nawala. Kaya ayon sa ibang teorya, ang apat na lalaking nagnakaw ay maaaring front team lang para takpan ang dating pagnanakaw na ginawa mismo ng mga taong may access sa museo. At isipin mo to, hindi nila kinuha ang Regent Diamond, ang pinakamahalagang bato sa buong collection. Kung simpleng magnanakaw lang sila, dapat iyon ang una nilang tinarget. Pero hindi, parang may sinusunod silang script. Sa ngayon, ilang piraso pa rin ng mga ninakaw ang hindi pa natatagpuan. At ang French government ay nag-invest ng milyon-milyon sa bagong security upgrades sa Louvre. Pero ang tanong, nasaan na ang mga hiyas? May nagsasabing nasa black market sa Asia.
May nagsasabing nasa kamay ng isang private collector na gustong manatiling anonymous. Ang ilan pa nga, naniniwalang hindi totoo ang buong heist, na ito ay isang staged diversion para pagtakpan ang mas malaking isyung pampolitika sa France noong panahong iyon. Sa huli, isang paalala ito: ang yaman at sining ng mundo, kapag napunta sa maling kamay, nagiging instrumento ng kasakiman. At minsan, ang pinakamalaking pagnanakaw ay nangyayari hindi sa loob ng museo, kundi sa likod ng kapangyarihan. At ito ang Louvre Heist Story. Kung nagustuhan mo ang ganitong content, like, subscribe, at comment sa baba kung gusto mong i-feature ko ang susunod na kilalang heist sa kasaysayan. Hanggang sa muli, mga ka-channel. Ingat sa mga magnanakaw, ah, lalo na sa mga nakangiti.